Nagtampo ka na ba kay Lord? Lahat na lang ng prayer mo, di niya sinasagot. Ang bigat-bigat na ng dibdib mo. Ginawa mo na ang lahat, binigay mo na ang best mo. Pero hindi ka pa din nagtagumpay. Pagod na ang katawan mo, lalo na ang puso mo. Gusto mo nang sumuko at sabihin, ayoko na. Gusto ng ating Diyos na tayo ay mabago sa uri ng taong gusto niya habang tayo ay narito sa mundo. Kaya minsan, gumagamit siya ng mga pagsubok para makita natin ang ating mga kahinaan at maging mas mabuting tao. Kapag hindi niya tinugon ang ating mga panalangin sa paraang gusto natin, hindi ibig sabihin na ayaw niyang ibigay ang ating mga hangarin. Ngunit alam niya na ang kanyang plano ay higit na mas mabuti. Marahil ay tinuturuan tayo ng Diyos na makita kung gaano tayo kadaling masiraan ng loob sa tuwing nangyayari ito. At tinuturuan niya tayong maging mas masunurin at magtiwala sa kanyang perpektong plano. Mga kapatid ko, ituring niyong buong kagalakan kapag dumaranas kayo ng iba't ibang uri ng pagsubok. Nalalaman niyo na ang pagsubok sa inyong pananampalataya ay nagbubunga ng pagtitiis. Sa halip na maging malungkot at brokenhearted dahil sa mga pagsubok, sinabihan tayong tanggapin at magalak sa mga ito. Mahirap pero paalalahanan natin ang isa't isa tungkol dito. Nagtampo ka na ba kay Lord? Lahat na lang ng prayer mo, di niya sinasagot. Ang bigat-bigat na ng dibdib mo. Ginawa mo na ang lahat, binigay mo na ang best mo. Pero hindi ka pa din nagtagumpay. Pagod na ang katawan mo, lalo na ang puso mo. Gusto mo nang sumuko at sabihin, ayoko na. Gusto ng ating Diyos na tayo ay mabago sa uri ng taong gusto niya habang tayo ay narito sa mundo. Kaya minsan, gumagamit siya ng mga pagsubok para makita natin ang ating mga kahinaan at maging mas mabuting tao. Kapag hindi niya tinugon ang ating mga panalangin sa paraang gusto natin, hindi ibig sabihin na ayaw niyang ibigay ang ating mga hangarin. Ngunit alam niya na ang kanyang plano ay higit na mas mabuti. Marahil ay tinuturuan tayo ng Diyos na makita kung gaano tayo kadaling masiraan ng loob sa tuwing nangyayari ito. At tinuturuan niya tayong maging mas masunurin at magtiwala sa kanyang perpektong plano. Mga kapatid ko, ituring niyong buong kagalakan kapag dumaranas kayo ng iba't ibang uri ng pagsubok. Nalalaman niyo na ang pagsubok sa inyong pananampalataya ay nagbubunga ng pagtitiis. Sa halip na maging malungkot at brokenhearted dahil sa mga pagsubok, sinabihan tayong tanggapin at magalak sa mga ito. Mahirap pero paalalahanan natin ang isa't isa tungkol dito.